200 sako ng bigas ang ipinamahagi ng Department of Labor and Employment sa mga rebel returnees o mga dating kasapi ng komunistang teroristang grupo sa Bataan. Kaalinsabay ito ng pagdiriwang ng ika-267 taong pagkakatatag ng lalawigan ng Bataan. Sa isinagawang Kabuhayan Awarding, isa sa mga benepisyaryo ang Samahang Magsasaka ng Bataan o S-MB na dating kilala bilang Alyansang Magsasaka ng Gitnang Luzon. Ayon sa DOLE, makatutulong ang mga sako ng bigas para sa rice retailing business ng samahan. Nagbalik loob sa gobyerno ang S-MB kamakailan at pormal na nairehistro sa pamahalaan sa tulong ng 69th Infantry Cougar Battalion, 7th Infantry Division, Philippine Army. Samantala, tumanggap ng food package gaya ng grocery, frozen meat at mga gulay ang iba pang individual sa ilalim ng DOLE Integrated Livelihood Program. Tiniyak ng DOLE na ipagpapatuloy nila ang kanilang programa at pakikipagtulungan sa Cougar Battalion upang matulungan ang mga kaibigang dating naligaw ng landas at ngayon ay nagbalik loob sa pamahalaan. Mula dito sa Mariveles, Bataan, ako si Sherry Babe Sabino, ang inyong kaugnay.